Unsa imo ha, Shilo?
Palit
Kamao gyapon?
Kani daw mo may na kuan.
Unsa man?
Mm.
Ah, kanang corned beef.
Mm.
Ngani.
Mm.
Ah, twenty-eight. Dayon.
Itlog na yun.
Ha?
Itlog.
Itlog pila?
Duwa.
Duha. Ang akong pares ay mag-install sa butangan nagkartina. Excuse me, kay makuha kog itlog. Duha ka itlog.
Wala dam. Duha ka katong sa tres na ko.
Unsa man?
Mm, ice pop.
Nay mo palit og itlog duha. Unsa to?
Duha ka litros na ice pop.
Yes, stop. Ano guys, ay gid ay masubo.
Natulog ko ba?
<laughs> Nakatulog.
Ang galaan.
Tulog sa iyang laag ay. Mm. Mm.
Kanila ba mo?
Asan? Mm. Ganahan gid siya ani ba? Siya man ginitudlo. Oh. Ma, lami na.
Pero nagbibilang ko na siya.
Wala na dahil siya giyema. Dayon ice pop duha ba?
Mm.
Ice pop duha. Kato tag singko og tag tres.
Tres.
Duha. Oh. Kana ra?
Basta.
Ano dayon?
Dos.
Ahos pila ahos. Pila man
Dos.
Dos. Kana ra?
Mm.
Kana ra?
Dita.
Pila isa? Ganahan jud siya ng ice pop pod.
Mm.
Ice pop.
Dos mo.
Pila pa siya ambi.
Bibo ba nila te? Di ba kay imong silingan no? Ito yung ang gapang rangga sa Manila ba?
Kinsa silingan?
Ah, oo, sa mga
Kinsa silingan?
Bana sa mga liyan.
Ngano man?
Sa dos to. Sa dos ba?
Ang unsa?
Okay.
sixty-one. Unsa yung nasa sa dos?
Ang bata sa Manila ba?
Ah, katong mga isda nila?
Hmm, ito lang ito nila.
Hindi bitaw sa nila ay.
Ito sila pa. Pagkamatay to, niya ko
Mm.
Ang bana anak sa una. Kay uyuan na to. Bulag sila.
Ano? Yeah. Karon mo balik na sila karon. Sila unsa pa sa dos?
Hmm.
Busy si Roger kay iyang gi-transfer ang among i-transfer ang among kape dere.
Anak.
O nga na. Ay, ay abot diha lang.
Ano?
Dire ra.
Ah, di ra bitaw ang ituyok mo lang ako.
Oh, sige, diha.
Unsa gata na?
Kay transfer na among kape. Kay aron makita na rin nga side. Hindi siya guys, nagmagbalhin siya na magbutang. Kay aron among kape. Ay, gani ko maigo. <laughs> Dire ra dapat siya. Iyog niya ana ra. <laughs> Sige, go, go, go. Sa go, go, go.
Nakitantog mo.
<laughs> Kaya hindi ta maglisod dari tiot no. Mga tagak na halos. Ay lang tagalari gihapon rin dari kay aron mabitayan lagi gihapon. Na diha.
Ano level ba?
Level ikaw pa. Master of Hantakers man ka.
Sakto na.
Hmm. Na.
Na level.
Level.
Sureness.
Sige.
Sure ba? Okay.
Sureness.
Para ma-adjustan pa.
And loneliness. Uh. Nganong gapahimo ko ana niya kana guys. Kaya ang among kape na diri ay.
Ano level ba?
Kani. Dili duha ka layer ibalhin namo kay para puro shampoo na lang din nga side. Oh. Kana sakto na.
Ano level?
Sakto na okay ra mo guna at least naay kabitayan ra. Ang importante ano naay kabitayan. Ano siya guys, atong ipapa. Ano makaparestag ka mao mo manguan tawag ana. Kamao mo nikay-sikay. Ah, siya siya rin maghimo-himo ana. Yan ang kinabuhi sa tindera og natay supportive nga partner guys. Wa tay supporter nga partner lisod kaayo maninda. Kay pagkumpra pa lang daan kapoy na kaayo magarsa-arsa tagbugat. Kita mga babae di nato makaya, sila makaya man nila. Anya magsakay-sakay pa ka. Lisod kaayo labi na mag-commute ka. Hi.
Mga batang gagmay, mga batang gagmay.
Mga batang gagmay, mga batang dagko.
Baliw eh.
Mm, wa sa makas baryo.
Why?
Ano isa dire?
Nang isa, kuang nalag isa.
Ako man diya.
Mm, kamao siyang buting-ting buting-ting may nga na guys.
Da. Di ba mo tanaw dalan?
Dire.
Mm.
O dire taas.
Ma.
O diha.
Mas mas lang kalibuhi. Kalabuhi. Kalabuhi. Patay.
Siya ko
Lobat ka ba?
Nagpanik-panik.
Dali ara man nalubat.
I-charge mo na.
Dali ara man nalubat.
Ito na magamit.
Karon pa lang gamit.
Sabi. Ano, daghan kayo. Dali daw.
Sagda lang, kaya na charge eh.
Natay mga tinda dari nga mga ice pop, mga frozen foods. Okay guys, oh, mga ice pop.
Ako dali.
Ice, ice, baby.
Soft drinks, Yakult beer.
Inday bi. Diya wait ko gani. Aliling.
Nasa diha eh.
Kuan man na sa singin.
Top na dayon.
Hindi pang doon. Ulit ko agap may.
May kay naka-extra nga pang charge. Ay mag-assist-assist og na ipang duhol-duhol sa iya ha. Na lang dayon na di ay. Atong ibutangan sa text ba to la?
Hmm.
Text screw. Kaduhang layer.
Ah, sakto na ba?
Ay.